Hello mga kasari, so ayan, magre-repack na naman ako ng tinitinda kong mantika dito sa aking tindahan mga kasari. At tumaas na naman ang bilihin ng mantika mga kasari, at ngayon nga ay mag-a-adjust na naman ako sa pagre-repack ng aking tingi na mantika na ang binta ko dito ay limang piso. At ang dami nga na magsasabi na wala na nga daw tingi na limang piso, ang tingi na nga daw ngayon mga kasari ay sampung piso, pero hindi talaga pwedeng hindi ako magtitingi ng limang piso mga kasari. Dahil yung mga customer ko, yun lang talaga yung kaya, yung tigli limang piso na tingi-tingi mga kasari. At, at mag-a-adjust nga lang ako dito sa pagre-repack. Dati ay nga mataas-taas yung aking pagre-repack dito mga kasari, pero ngayon nga ay magbabawas ako dito ng aking pagtatakal mga kasari para kahit papaano ay meron ako ditong binibenta na tigli limang piso mga kasari. Isa sa mabilis maubos dito sa aking tindahan mga kasari, itong mga nire-repack kong paminta. Kaya bumili at nagrepack na naman ako nitong pamintang crack mga kasari. Bali one fourth lang pala nito aking nirepack o aking binili. At pagkatapos ko ma-stapler itong aking mga paminta mga kasari, ito na pala yung aking nirepack na one fourth na paminta at binutasan ko nga ito gamit ko ang puncher. Malaki talaga yung tutubuin mo mga kasari pag ikaw talaga nagrepack ng mga paninda mo, lalong-lalo na ito mga kasari dahil ang binta ko dito ay piso-piso lang. Pagkatapos ko nga magrepack, syempre nagbilang na naman ako dito ng aking mga barya-barya mga kasari. Sabi nga ng iba, barya-barya lang naman ang kita dyan sa tindahan. Buti naisip mong napagtiyagaan. Alam nyo kung anong sagot ko, okay lang naman na barya-barya ang kita ko dito basta masaya ako. Sa ginagawa ko, hindi naman ako maluho. Kaya alam ko kung ang barya-barya kong kinikita ay hindi naman mapupunta sa wala. Mayroon nga akong kakilala na negosyante na malaki ang kinikita pero hindi naman masaya. Pero ako, kumikita lang ng barya-barya, masaya naman ako kasama ko ang pamilya ko. Pagdating naman ng gabi, ito pala yung aking ginagawa ko dito sa aking tindahan. Pag oras ng gabi mga kasari, habang ako nagbabantay dito ng aking tindahan ay nagnunood nga ako dito ng aking cellphone o minsan naman ay nag-i-edit talaga ako dito ng aking video mga kasari. At pagkatapos nga yan, habang nakaupo ako, nagbabantay ako at ayan na nga, tumayo na nga ako dahil nga may bumibili na sa aking tindahan. Ganito pa rin ginagawa ko dito mga kasari, nag-i-edit ako sa gabi, minsan naman ay sumaga habang nagbabantay ako ng aking tindahan at pagbukas ng aking tindahan mga kasari. Bago ko nga i-display itong aking mga paninda dito na cheese powder at itong mayonnaise mga kasari ay gupit-gupitin ko nga muna isa-isa. Pagkatapos ko nga gupitin isa-isa, binutasan ko naman ito gamit ko ang puncher. Siyempre mga kasari, gusto ko talaga matrabaho o maayos ang aking mga paninda dito sa aking tindahan, kaya talagang pinagtsatsagaan ko talaga kahit nga matrabaho talaga ito. At ganyan na pala yung aking ayos na aking mga paninda dito na aking mga palaman, crispy fry at itong mga cheese powder dito ko nilalagay mga kasari dito sa gilid para nga madali makita ng aking mga customer. At pagkatapos nun, pumasok naman ako dito sa loob dahil nga dinisplay ko naman ito mga pinamili ko mga kape mga kasari. Bali ilang haba lang pala yung aking mga pinamili dahil binabudget ko lang talaga yung aking mga binta dito sa aking tindahan mga kasari. Bumili lang pala ako nitong dalawang haba na blanca mga kasari at itong mga cubes dahil nga mayroon pa naman ako ibang mga cubes dito mga kasari at itong Alaska dahil nga nung nakaraan talaga ay naubusan na talaga ako at hindi nga ako namili dahil nga bihira lang din naghahanap. Pero nung wala nang ako mga kasari ay ang dami naman naghahanap nitong Alaska powder, kaya ang ginawa ko, bumili naman ako nung pumunta ako doon sa grocery. Papansin nyo rin ba sa iyong mga customer o sa tindahan nyo mga kasari na pag may mga Item kayo talaga na hindi gaano mabinta pero pag naggrocery kayo ay hindi nyo na binibili pag naubusan na. Pero naman pag naubusan na at wala tayong binta ay tsaka naman ang dami naman naghahanap na ating mga customer. At dahil nga makapal na yung aking yelo dito sa aking freezer mga kasari at nagdepros nga ako at gumawa nga ako ng yelo habang nga nagdidepros ang aking freezer dito sa aking tindahan mga kasari. At pagkatapos nga niyan, gumawa nga ako ng yelo dahil naubusan na talaga ako ng yelo dito sa aking tindahan mga kasari. At pagkatapos nga ang gumawa ng yelo, nilagay ko nga dito at tinayo ko nga yung pagkakalagay mga kasari dahil nga mabilis nga to at kinabukasan nga ay magyeyelo na agad ito yung aking ginawang yelo dito sa aking freezer. Pagkatapos ko mailagay yung aking ginawang yelo mga kasari, sinunod ko naman itong pinagtatanggal ko itong mga frozen mga kasari. Balik kakaunti lang pala itong aking mga frozen dahil nga hindi pa ako nakapamili ng aking mga panindang frozen dito sa aking tindahan.